Iba talaga sa probinsya, no? Simpleng-simple pero masaya.
Every morning, the sound of birds, Bakit nga ba ako napapa-English ngayon?
You wake up with a fresh air, and a peaceful environment.
Wala lang, trip ko lang, masaya ako eh.
Dahil konting-konti na nga pala ay matatapos na nga rin pala itong aking dream house.
Pare at kumare, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe ha.
At ito nga pala yung aking part two sa A Day in My Life dito sa bukid. Gumising nga pala ako ng maaga dito para tignan yung aking pinapagawa.
At kami nga muna yung magpapatuloy dito habang wala pa yung mga professional carpenters natin.
Okay guys, so bali itutuloy po namin itong aming ginagawa dito sa bukid. Um, ito tumigas na yung mga kwan namin, varnish namin, oh. Okay na, mabalin ni pukpok ti ulo tayo dati. Lalagyan natin ng thinner. Hello guys, so bali andito kami ulit sa aking pansamantalang bahay. Ayan na oh. Gumagawa kami ngayon ng varnish. <laughs> Gumagawa ng varnish. Itutuloy nga pala namin yung paggawa namin ng varnish dito guys. Ayan, dyan pa kasi hindi pa nakulayan kaya itutuloy namin ngayon. Day two ng aming samahan. Naubos na nga pala yung mga varnish namin. Ayan, kung nakikita nyo nga pala, ito nga pala yung likod ng ating pansamantalang bahay, no? Ayan, ganyan lang yung likod na, pero may karugtong pa dito. Lagyan namin ng semento kasi gagawa kami dyan ng kusina. Ito yung view ng kusina, oh. 'Di ba? Ang sarap mag-content pag ganito. Tapos yung iluluto natin, panay panay healthy foods. O, di, ang ganda. Hmm, talaga timangkin. Timangkin niya.
Mm.
Ukil-ukil mo. Dakil na makikita ta video ni. <laughs> Ayan guys, sinimulan na nga po yung pag pag-varnish dito sa side. Yan, ang pinas ni. Laban naman ni. Ito talaga yung kwan, veterano sa kulay. Kayang-kaya niya lahat guys, lahat. Pati uri garod na kulayan, hindi kaya na nga kulaya. <laughs> So bale, tatapusin lang namin ito kasi meron nga pala kaming biyahe. Pupunta kami sa Baguio ngayon. Ay, bukas pala. Kaya tinatapos namin to. Lunch na. Magpahinga muna kami. Itutuloy namin yan mamaya. Uh, depende sa mood. So, <laughs> ayun, kain muna tayo. Maghahanap tayo ng kainan.
Dito nga ay bigla nga palang umulan kaya napaluto na lang tayo.
Mm. Sweet corn!
Alam nyo ba guys, ne, wait lang yung C R namin, medyo delikado. Alam nyo ba guys, nagagawa kami ng, anong ano natin?
Okoy.
Okoy na bilog-bilog kasi nagre-rave kami ng ganun eh. Kaya gagawin namin to. Tuturuan ko kayo kung paano. Una, ilambong muna natin to kasi wala kaming pang ganun. So, lalagyan na, ilagay natin dito kasi wala kaming food processor. Yan. Tapos lalagyan natin ito ng tubig. Uy, pasalsali kami natoy. Ito, nilagyan ko na ng tubig. Tapos, yun. La. So, ganyan yung ginagawa ko dito. Ayan, binoboil ko. Wait lang, medyo natatakpan siya ng usok ah. Ayan. Ayan oh. O, di ba ang angas? Mas natin. So, ito naman, pangpautog, kailangan ito. Hindi ito mawawala sa ating sa ating kwan, pagluluto ng mga Ilocano. Lagay na ako ng sibuyas, guys. Hindi yan mawawala. Tapos itong bawang natin. Nagimas, oh. Laban mo ni oh. Tapos hindi mawawala ang ating egg. A. And syempre ito, crispy fry. May nakalimutan ako. Yung pinaka-importante sa lahat. Arena. Oh. Guys, oh. Guys, as of now, ito na nga pala yung aming niluto na bilog-bilog. Nagtudo pa yan. Ayan na oh. Maambon na oh. Ito na, ito na yung niluto ko. Kung nakikita nyo, ayan yung texture nyo oh. Okay na, nagiwas ni. Ne? Oho. Mm. Mm. Sarap. Mm. Okay guys, life up, life update today. Hindi kami makakapunta sa bukid kasi tignan nyo na. Ayan oh. Umuulan guys. Itutuloy pa sana namin yung varnish namin doon sa likod ng aming pansamantalang bahay kaso umuulan na naman. What's happening in the world? Okay, ulitin natin. Isa pa. Huwag kayong magtilmon-tilmon guys ah, ta narigat. Lagyan natin ng madaming pangpotog, yan oh. Ah. Mm. Mm. Grabe, sarap.